Alam niyo ba, nasa gitna tayo ngayon ng isang mabilis na pagtaas ng mga kaso ng HIV sa Pilipinas. Sa unang 3 buwan ng 2025, umabot ang average ng 57 bagong kaso ng HIV kada araw, pinakamataas sa buong Western Pacific Region, kumpara noong parehong panahon ng 2024 na ang record lang ay 3,409 at mas lumobo pa ngayong taon dahil naging 5,101 cases. Ibig sabihin, 500% ang pagtaas ng mga bagong kaso, lalo na sa mga kabataang edad 15 hanggang 25. Dahil dito, iminungkahi ng Department of Health na ideklara ang HIV bilang National Public Health Emergency para masaklaw lahat ang agarang tugon mula sa buong gobyerno at lipunan. Napakahalaga ng testing, paggamit ng condom at lubricant, pre-exposure prophylaxis para maiwasan ang impeksyon. Ang rapid increase sa HIV cases ay isang paalaala: ang kalusugan ng bawat Pilipino, lalo na ng mga kabataan, ay dapat bigyang prioridad at protektahan.